Magandang buhay! Narito na tayo sa linggo tatlo hanggang linggo apat ng ating aralin para sa E S P six. At gaya ng ating nabanggit sa mga nauna nating video, matatandaan natin na ang ating aralin para sa buong quarter four ay may kinalaman sa ating espiritualidad. At narito ang mga gawain sa pagkatuto na iyong sasagutan para sa ikatlo hanggang ikaapat na linggo. Handa ka na ba? Halika at silipin na natin ang mga mungkahing gawain at ilang suhestyon na kasagutan para sa ating week three at week four ng mga gawain sa pagkatuto para sa E S P six. Narito na ang mga gawain para sa ikatlong linggo. Tingnan natin. Para sa gawain sa pagkatuto bilang siyam, ipaliwanag kung paano mo maipapakita ang pananalig sa isang sikat na kasabihan nating mga Pilipino na habang may buhay ay may pag-asa. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. So, narito yung ating mungkahing kasagutan. Pero alam ko naman na kayo ay magagaling kaya mas magaganda pa, no, at makabuluhan pa ang paliwanag na inyong maibibigay. So alam natin habang may buhay, mayroon tayong tsansa, no, na magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Panibagong tsansa na mabigyan ng solusyon ang ating mga kinakaharap na problema o mga pagsubok. Panibagong pag-asa para magsimula muli mula sa pagkakadapa. No, panibagong kinabukasan para harapin ang mas magandang buhay kasama ang ating mga mahal sa buhay. So lagi nating tatandaan, no, na hindi huli, hindi palaging huli ang lahat. O lagi pa tayo may pagkakataon na maitama, no, yung ating pagkakamali. So hanggat may bukas, hanggat may buhay tayo, tayo ay may pag-asa. Huwag nating hahayaan na lamunin tayo ng mga hindi magagandang, um, isipin. Ano? Ah, lagi nating tingnan yung mga positibong bagay sa ating paligid. At kung nahihirapan tayo, no, sa ating mga nararamdaman at nararanasan, huwag mahihiyang lumapit sa isang tao na iyong pinagkakatiwalaan, no? Kung may bumabagabag sa iyong kalooban, huwag mahiyang lumapit sa isa mong kaibigan na lubos mong pinagkakatiwalaan, sa iyong kapatid na laging nakakaunawa sa inyo, at sa ating mga magulang na walang hinagad, kundi yung nakabubuti para sa atin at tanging makapagbibigay sa atin ng unconditional love, no? Yung pagmamahal na walang boundaries. At syempre, maaari din tayong kumonsulta sa isang pari, no? Sa isang counselor. So kung may mga pinagdadaanan tayo na nahihirapan tayong, kung nahihirapan man tayong sabihin sa ating, ah, kapwa o kakilala o gusto mong magsabi sa isang tao na yung makapagbibigay sa iyo ng siguro maaring sagot na nais mong marinig. So maraming paraan para tayo makakuha ng kasagutan sa ating mga problema, no? Huwag na, huwag natin hayaan na ma-overpower tayo ng mga negative thoughts, no, sa paligid. So habang may buhay, may pag-asa. So yan yung ilan lamang sa mga, ah, halimbawa at mungkahing sagot, no, na pwede nating ibigay para sa gawain sa pagkatuto bilang siyam. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang sampu, no, may mga larawan doon sa inyong lip. At ito yung mga bilang na may check, no, nagpapakita ng kabutihan. So, gawin mo ito sa iyong sagutang papel. So, para sa gawain na ito, ang larawan sa bilang tatlo, anim at sampu lamang ang nagpapakita ng hindi maganda. So, maliban doon, ang lahat na ng larawan sa pahina na yan o sa lip na iyong hawak ay nagpapakita na ng kabutihan. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang labing isa, kailan mo ginagawa ang mga sumusunod? Lagyan ng check sa tamang column ang iyong kasagutan. Okay, so naniniwala naman ako na kayong lahat ay mabubuting bata. Kaya naman, ang ating check dito ay lagi. Pero kung dahil ito naman ay sarili niyong karanasan, no? Ah, maaari nyo namang checkan yung paminsan-minsan o hindi. So malaya kayo sa pagkakataong ito na maglagay ng inyong kasagutan. So walang maling sagot para sa bahaging ito o sa gawain sa pagkatuto bilang labing isa.
Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang labing dalawa, magtanong sa iyong mga magulang o kasama sa bahay tungkol sa isang kapitbahay na higit na nangangailangan. Anyayahan ang mga magulang o kasama sa bahay na bumuo ng plano kung paano ka makatutulong sa kapitbahay na higit na nangangailangan. So gawin ito sa sagutang papel. So mayroon tayo ditong halimbawa lamang ng isang sitwasyon, no? Um, itong aking ginawang halimbawa o suggestion ay batay sa isang sitwasyon, no, na hindi naman din ako, um, hindi naman din ako nakakita ng kapitbahay namin na medyo talagang nangangailangan. So nagbatay ako sa mga posibleng sitwasyon na maaring kaharapin, no? Dahil syempre iba-iba naman ang karanasan ng ating kapitbahay. So ito ay halimbawa lamang. So pangalan halimbawa ng kapitbahay inyong ilagay. So paano makakatulong o sa halimbawa nangangailangan ng dagdag na kita, no, o dagdag na kabuhayan para, ah, masuportahan yung pangangailangan ng kanilang pamilya. So mapagkunan o pagkukunan ng tulong sa maaari tayong humingi ng tulong sa mga N G Os o yung mga non-government organization na nagbibigay ng mga libreng training, no? Mga tulad ng mga livelihood, ah, livelihood programs or livelihood seminars na libre kung paano gumawa ng pabango, halimbawa paano gumawa ng sabon, panghugas ng plato, mga dishwashing liquid, mga fab con, con, ah, fabric conditioner. So yun, sa pamamagitan nun, pag nagkaroon na ng kakayahan, no, yung isa o ng abilidad yung ating kapitbahay, maaari na siya makapagsimula, no, ng isang munting, um, kabuhayan na maaring makatulong upang makadagdag sa pantusto sa pangangailangan ng kanilang pamilya. So, yun yung halimbawa nating, ah, sitwasyon. O, halimbawa, may kapitbahay kayo o kakilala na nasunugan, kamakailan lang. So, paano kayo makakatulong? So, lilikom tayo halimbawa ng mga damit na maayos pa pero hindi na masyado namang nagagamit, no? Mga pagkain na maaari nilang, um, kainin, no? Bigas, um, maaring delata, o kaya baka may mga prutas o gulay na sariwa na pwedeng ibahagi, no, sa ating, ah, kapitbahay na nasunugan. So pagkukuhanan ng tulong, ayun. So pwedeng, um, kayo-kayong mga mag-aaral, magkakaklase, humingi ng tulong sa inyong mga magulang, o kaya naman ikaw mismo, hingi ka ng tulong sa iyong magulang, no? Mag-organize kayo sa halimbawa sa pamamagitan ng messenger, no, na magkakapitbahay. So gumawa ng parang kaunting fundraising na maaring maitulong sa kapitbahay na nasunugan. So yun yung ilan lamang sa mga sitwasyon na maaari nating, um, mailagay dito.
Okay, at narito na tayo para sa mga gawain, para sa ikaapat na linggo. Okay, so ito naman yung mga sinasaklaw niya ng mga gawain sa pagkatuto. Gawain sa pagkatuto bilang labing tatlo, isang, uh, sa isang sagutang papel, pumili ng isa sa mga sumusunod na intensyon at gumawa ng dasal o panalangin tungkol sa iyong napili. So ito yung mga intensyon. Una, kaligtasan para sa nararanasang pandemya. Bilang dalawa, no, ito ay napapanahon, pandaigdigang kapayapaan. At bilang tatlo, pasasalamat sa mga biyaya ng Diyos. So, ang aking napili, at maaari rin nyo rin namang piliin yung iba pa, ay ang pasasalamat sa mga biyaya ng Diyos, no? Dahil sa kabila ng lahat, tayo ay nabibiyayaan pa rin, no? At hindi tayo nagkaroon ng mga karamdaman, di tayo naging biktima ng COVID, o um, malusog ang bawat, um, miyembro ng pamilya natin. Yan. So, yung mga bagay-bagay na dapat nating ipagpasalamat. So, narito yung halimbawa ng ating panalangin. So, mahal na Ama, papuri at pasasalamat sa lahat ng iyong walang hanggang biyaya at pagpapala sa amin sa araw-araw. Salamat, Panginoon, sa kalakasan at sa aming natatanging buhay. Salamat po sa bahay na aming nasisilungan at pagkain na siyang nagbibigay lakas sa amin. Salamat, Panginoon, sa mga taong ginagawa mong instrumento upang maipadama ang iyong pagmamahal. Salamat, Panginoon, sa walang maliw na biyaya. Amen. So ito yung halimbawa natin, no? Um, lagi tayong magpasalamat sa lahat ng mga biyaya. Di ba? Lagi na nating naririnig, every gising is a blessing. So dahil nga, pagmulat pa lang ng ating mata, biyaya na yon na tayo ay buhay pa, no, sa araw na iyon. So panibagong biyaya ng buhay, panibagong pag-asa, panibagong tsansa na gumawa ng mabuti. Kaya ito yung napili ko, no? Um, sa kabila ng lahat ng mga pandemya, no, ng pandaigdigang, ah, ng kaguluhan sa pagitan ng iba't ibang bansa, ah, sa pagkakaroon ng, di ba, ng kaliwa't kanang, ah, kalamidad, no, pagbagyo, paglindol, no, tayo ay nananatili pa ring buhay at ligtas, no, at malusog. So, yung mga mumunting bagay ay dapat nating ipagpasalamat. Okay, so narito na tayo pa sa ating uh, gawain sa pagkatuto bilang labing apat. So, kopyahin ang puso sa ibaba at isulat ang sagot sa patlang. Gawin ito sa sagutang papel. Gawing gabay Ang, um, halimbawa, ah, parang ito yung nailagay ko. So sa isip, hindi ako mag-isip ng masama sa kapwa. Palagi kong iisipin ang mga bagay na makapagpapasaya sa kanila. Sa salita, gagamit, gagamitin ko ng po at opo, opo sa tuwina, lalo na at kausap ko ay matatanda. Okay, sa gawa, palagi akong tutulong sa nangangailangan. Okay, so sa isip, yun din ang ginawa natin, no? Hindi tayo mag-iisip ng masama sa kapwa o kaya naman lagi nating iisipin yung para sa ikabubuti ng marami. Yan. No, higit sa lahat, no, bago yung ating sarili, isipin din muna natin yung kapakanan ng nakararami. Ayan. Sa salita, so iisipin muna natin yung ba ating sasabihin, no? Kung makakapanakit ng damdamin ng kapwa. Ibig sabihin, bago magbitiw ng salita, isipin muna natin kung ito ba ay makakasakit sa ating kapwa. Kasi minsan, di ba, masyadong powerful, no? Makapangyarihan ng salita. Kaya niyang sumira, no, ng damdamin ng isang tao, no? Salita lang yan, pero kapag nabitawan mo na, hindi mo na yan mababawi. So, parang makukonsensya naman tayo kapag kahit nasa isip natin, hindi naman natin yun ang intensyon makapanakit, pero yun yung dating sa iba. So, dapat iisipin muna natin ng maraming beses yung ating bibitawang salita kung ito ba ay, um, makakasakit sa ating kapwa. At sa gawa, tutulong sa abot ng makakaya ng walang kapalit. So, sa maabot sa paraan na ating makakaya, no? Um, hindi naman ibig sabihin na kailangang ubusin ang pera natin sa pagtulong. Pero yung sa abot ng ating makakaya, um, tayo ay tumulong ng walang hinihinging anumang kapalit. Gawain sa pagkatuto bilang labing lima, hanapin sa loob ng puzzle ang mga salita na may kaugnayan sa pananalig at pagmamahal sa Diyos. Ayan, hinighlight na natin yung mga salita na ating nakita. O kung may nakita pa kayong iba na hindi ko nakita. So, pagtitiwala, pagdarasal, sakripisyo, so kasama yan, at pag, ah, nasobrahan lang ako ng isang P, pagmamahal. Okay, at para sa ating huling gawain, bumuo ng acrostic gamit ang salitang pananalig. Gawin ito sa malinis na papel. Tingnan ang halimbawa sa ibaba upang maging gabay sa pagsasagot. Isaalang-alang ang pamantayan bilang batayan sa pagbibigay halaga sa iyong sagot. So doon sa inyong L I P, meron diyang rubrics kung paano, ah, bibigyan ng marka ang inyong gagawing acrostic.
Okay, halimbawa letter P, pananalig sa Poong Maykapal ang dapat maging gawi sa lahat ng oras. Ating ibigay ang buong pagsusumamo sa tuwing tayo ay dumadalangin. So ang ating ginawa no, na mungkahi para naman maging maganda sa ating pandinig, binigyan natin ng tugma ang hulihan ng bawat acrostic na ating ginawa sa bawat, um, titik o letra. So basahin natin. So narito yung ating nabuong acrostic para sa salitang pananalig. Pananampalataya sa Panginoon ay pagtibayin. Atin siyang lakas sa mga pagsubok na kakabakahin. Naririnig niya ang lahat ng ating panalangin, ating ilapit lahat ng ating takot at suliranin. Nariyan siya sa lahat ng oras upang tayo'y arugain. Alam niya ang bawat sam, alam niya ang ating bawat samo at hiling. Liwanag siya sa buhay natin na nababalot ng dilim. Iyong pananalig sa Diyos, siyang patatagin. Gabay at pagpapala mula sa Kanya ating aanihin. So ito yung halimbawa, no? Al- alam ko mas kaya nyo pang gumawa ng mas maganda pa na acrostic para sa salitang pananalig. Ayan. At dito na nagwawakas ang ating mga gawain para sa ika, um, tatlo, no? Ikatlo at ikaapat na linggo. So, subaybayan natin muli ang mga gawain naman sa pagkatuto para sa ika-lima at ika-anim na linggo para sa E S P six para sa quarter four. So muli, ako si Teacher Aiza. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik at patuloy na pagsubaybay. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. So muli, magkita-kita tayo sa susunod na ating, uh, sa ating susunod na video. Paalam!